Hi guys! Welcome to my vlog.
At isang online voter mula sa overseas.
Yan mga ka-idol, karagan, nagluto tayo ng bukayo.
Balita. Ng lalawigan para sa ninety-one o four Present na ginamit ang election arm ng bawat agency.
Yan po ang ating linuluto ngayon mga ka-idol. Yan. Ito po na pinapakuluan mga ka-idol, karagan. Ha?
Figure ng Philippine Statistics Authority o P S A para ipahayag ang responsible voting.
Yan po. Pakuluan natin hanggat ma ano na po ito mga ka-idol, maubos yung tubig. No? Yan na po ay ating bukayo recipe today.
Gretchen Hernandez, Bicol Governor Eleccio Moverte, ang Philippine Institute of Certified Public Accountants o PICA.
Yan mga ka-idol. Okay. Usik man kayo ng kuan ko mga ka-idol ng lubi ba nga gahi na nya di di man makaon gud na may muna na natong bukayo.
Engineer, bibili ng random seven hundred sixty-two cash envelopes ayon sa proportional allocation at bilang ng cash envelopes na sineselect sa bawat legislative district base sa rekomendasyon ng Philippine Statistics Authority o P S O P S A.
Hmm. Yan mga ka-idol, yan. Yan, antayin natin siya. Ato na siyang halugayon para di na siya madukot ba. Para yung lasa ng asukal mukuan na siya din mga ka-idol, dikit sa kalamnan ng buko, ha?
Sa isasagawang balota at ng Bicol para ma-check kung nagmamatch nga ba ito doon sa resulta mula sa G Bureau Election Returns.
Yan mga ka-idol, ayan.
Para sa bilang twenty-five, gagawin sa Citadines Citadines, o Citadines Bay City sa Bicol Region.
Lami kini mga ka-idol, lami. Ito yung lami ay. Yan mga ka-idol, yan. Sa baguhan pa sa ating YouTube channel mga ka-idol, please subscribe to my channel kahit sa maliit na bahay ko.
Gamit sa Comelec Barangay Division na matapos ito sa loob ng forty-five days o isang araw para Voting I members ng Election Arm ang sa bilang para sa Comelec.
Please support mga ka-idol. Pasensya na po kayo kung hindi po ako palagi nag ano na mga video dahil busy po sa trabaho po.
Ay magpapakita ng online voting.
Pasensyahan nyo na po sa ating mga subscriber po dyan na baguhan.
Ito ay ang Secretariat mga party list, district representatives, pati na ang mga mayor.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil, dahil sa inyo, naglakas loob ako na maging ganito, magbablog.
Ayon yan sa resolusyon ng Batas Comelec.
Ayan. Balang araw sa awa ng Diyos, kung palarin man sa kapalaran na maging bagay-bagay baga, tutulong tayo sa mga mahirap mga ka-idol.
Ipinita naman ng Commission on Elections na sa Sara nine point nine percent ng party para sa para resulta para mabigyan na ngayong pinapetition five.
Huwag tayo magpakataas sa ating sarili dahil hindi po yan maganda. Kung ikaw po isang vlogger, tulong po tayo sa mga mahirap dahil yun ang paraan para
G P sa kanilang pagpaboto para sa Plus Policy, isinulat ng Comelec ang para makita number one na nakita yung seven hundred sixty-two random
masaya ang Diyos dun sa ating ginagawa sa pagbablog mga ka-idol. So, tayong mga baguhan, eh, simula tayo sa mga maliit mga idol.
arrangement ng online voting personnel Na makikita sa pahayag ay i-upload nila ang mga resulta na yan sa website ng COMELEC, which is w w w dot comelec dot org dot.
Maliit na video dahil di po tayo maka masyadong makapag-video na maayos. Yan. Yan mga ka-idol. Yan. Hanggang dito lang muna ating video mga idol. Next ulit, part two.